Ang Pantawid Pamilya Pilipino Program ay isa itong poverty alleviation program ng pamahalaan na kung saan binibigyan ng cash grant ang ating mga beneficiaries na napili sa pamaraan ng listahanan.
Ang binibigay ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa mga benepisyaryo ay 500 pisong health grant, 300 pisong educational cash grant para sa elementarya at 500 piso naman sa high school na hindi hihigit sa tatlong anak kada pamilya. Hanggang tatlong bata lamang ang sinasakop nito kada pamilya, ilan pa man ang anak ng mga magulang. Nasa 500 hanggang 2,000 piso ang nakukuha ng bawat pamilya bawat buwan. May dalawang paraan upang maihatid ang mga grant: cash card o over-the-counter transactions. Sa pamamagitan ng cash card, ang makakakuha ng grant ay maaaring mag-withdraw sa mga ATM ng Land Bank at iba pang mga bangko. Maaari din kunin over-the-counter ang grant sa anumang branch ng Land Bank at iba pang mga ahensyang pampuhunan kagaya ng kooperatiba, rural banks at remittance service providers.
Kahit maliit po yung insentibo na binibigay natin sa pamilya, ito po yung kakulangan lagi ng mga anak natin sa eskwela. No? Kahit kaya natin papasukin ng libre, siyempre yung pamasahe, yung panggastos sa araw-araw, yun yung wala. So yun ho yung binibigay ng Pantawid Pamilya.
May mga kondisyon na kung saan magko-comply sila bago sila makatanggap ng kanilang cash grants.
So yung mga nag-aaral, dapat yung 3 years old, pumapasok na po sa eskwelahan. Sa preschool, sa elementary, tsaka sa high school, dapat may 85% attendance po sila.
Sa naalala ko po, I was grade 3 or grade 2. It is before pasukan. So, pagbati ko nga may 4Ps gali. Siyempre, sir, nasadyahan ko kay balaan ko may allowance para kabulig sa akon sa elementary days ko. Nakabakal ako sa mga uniform, mga school supplies, tapos makabulig na sa mga balayran ko like sa tuition, sa mga projects, kag madamo pa sang iban, sir.
At the same time sa health po, dapat ang mga parents po, yung mga pregnant, dapat may monthly consultation po to avoid po yung mga miscarriage at other accidents related po sa pregnancy. Sa mga batang 0 to 14, mabigyan po sila ng tamang vaccination at other medical help na need po nila at their young age.
Ang mga parents ay nire-require din na mag-attend ng Family Development Session na kung saan ito po ang unique sa programa na kailangan mag-comply ang ating mga beneficiaries dahil doon po tinuturo ang magandang asal, relasyon ng pamilya, pagdidisiplina ng mga anak. Tinututukan din ng programa ang values formation ng mga pamilya natin.
Noong una, talagang hindi po natin maiwasan, pumupunta sila dahil may 500 kaming matatanggap. Nung after how many months, doon nila na-realize na may malaki palang impact sa kanila pag pumupunta po sila.
This is an investment in human capital. When we say investment in human capital, we're talking about children here. Kaya nga, pinapag-aral natin ang mga bata para hindi sila ay bumalik sa dati nilang kinalalagyan na pagiging mahirap.